Ito ang itsura ng Hong Bon Bridge dati. Halos puno siya ng mga kabayan pagkalampas mo dito sa tulay. So ngayon ito ay nagkaroon ng clearing at nagkaroon ng development. So alamin na natin ngayon kung ano nang itsura nito.
Nandito na tayo sa Binondo Intramuros Bridge. Ito po yung Pasig River Esplanade, nakakabukas lang. Yan o, meron ng mga commercial shops. Ayan, pasyalan muna natin tong tulay. Ito siya, konektado na dito sa Binondo Intramuros Bridge. Itong Pasig River Esplanade. Ayan. Dati nakakatakot dumaan dyan sa ilalim dahil maraming mga tumatambay at saka puro mga basura. Ngayon naman meron na siyang ano, hagdan. Diba? So ito yung stairs na babaan dati. So konektado na siya dito. Diretso sa Pasig River Esplanade. So nandito na tayo sa Binondo. Pupunta tayo ngayon doon sa Estero de Magdalena. Ito kasi na-demolish yung mga kabahayan doon. Doon malapit sa Hong Bon Bridge. So ngayon, tingnan natin kung ano na yung ginagawa ha. So dadaan muna tayo dito sa kanan. Madadaanan natin itong Plaza Lorenzo Ruiz. Okay, ito Binondo Church. Bueno, mag-U-turn lang tayo dito. Ganda na ngayon, no? Nagkaroon din ng konting rehabilitation yung mga iba dito. Katulad nitong Plaza Lorenzo Ruiz, yan. Pinaganda yung flooring, pinalinis. Tapos yung mga ibang building din dito na pinturahan siya para nagmukhang bago, no? Yun na lang mga spaghetti wires ang kailangan dito ayusin. So kung yun, yung Hong Bon Bridge, yan yung malapit sa Estero de Magdalena. Tara na tayo ng Hong Bon Bridge. Na tayo sa Hong Bon Bridge. Wow! So meron ng details nitong project na nagawa nila. Ito po yung construction of Alvarado Bridge. Location, Estero de la Reina, Alvarado Street, Binondo, Manila. So ito yung mga bahay na na-demolish dati dyan. Tingnan natin. So konektado siya dito sa malaking gusali, oh.
Ito, matagal na tong tulay kabayan. Kaya lang, natakpan eh. Ito. Ganda. So ito pala yung project na ginawa dito.
Ay, tinitingnan ko yung
Kaya hindi lang nalinis yung baba kabayan, puno pa siya ng basura dito. So yan, yung mga bahay dyan na demolish yan mismo, marami yun din. Halos dito malapit sa estero. Maganda na siyang tignan, no? So mga kadaan dito sa tulay, mga sasakyan para papunta dito sa gusali. Yan o. Yan yung mga bahay dati dyan. Diba? Malaking pinagbago. So bukod dyan, tignan natin. Yan. Oh, diba? So ito ang Estero de Magdalena kabayan, mahaba pa to siya. Meron pa yung karugtong dun sa kabilang side naman, no? So ito muna. Habang din natin kung anong gagawin dyan, pwede rin daanan para sa mga tao, no? So bukod dyan, dito meron din yung dati mga kabayan, pero nalinis na rin dito. Na-clear na rin, no? Nilagyan na din siyang metal fence para hindi basta magtapon ng basura sa estero. Itong footbridge na to, matagal na yan na-construct. Dekada na yan, no? Tignan mo, di ba? Yan ang itsura niya. Hong Bon Bridge, 1969 pa yan, di ba? So, mahigit ko na, 50 years old na. Dami din mga dumadaan dito eh. So ito na yung construction ngayon.
Ano yung Lucky Chinatown?